Habang ang karamihan ay abala sa pagpo-post ng mga cozy playlist, coffee selfie, at mga cuddle moments ngayong tag-ulan, may ibang klase ng bagyo ang tahimik na namumuo sa loob ng mga introvert at wala itong kinalaman sa panahon. Hindi ito yung karaniwang aesthetic vibes ng maulan na araw. Para sa mga introvert, ang ulan ay parang portal, isang tahimik na summoning, isang psikolohikal na pagtutuos. Dito sila tumitigil sa pagpapanggap, nagsisimulang maalala at tahimik na humarap sa mga bagay na hindi nila kailanman ikwinento. Narito ang mga kakaiba, espiritual at makapangyarihang nangyayari sa mga introvert kapag nagsimula ng bumagsak ang ulan at kung bakit nila ito nililihim. Maligayang pagdating sa panig ng tag-ulan na hindi madalas pinag-uusapan. Number one. Ang patak ng ulan ay isang tahimik na panawagan. Para sa mga introvert, ang ulan ay hindi basta bumabagsak. Tinatawag sila nito. Ang tunog nito ay hindi lang pang-relax o simpleng white noise. Ito ay tila ritual na hudyat na may mas malalim na mangyayari. Ang bawat patak ng ulan ay parang sagradong mga kodigo at ang mga introvert ang tahimik na tagabasa nito. Habang ang iba ay inaantok o nagre-relax, ang mga introvert ay biglang nagiging gising na gising. Lumilinaw ang kanilang isipan, nagiging sensitibo ang kanilang balat, at nagsisimulang kumilos ang kanilang internal dialogue. Hindi ito comfort, ito ay isang paanyaya. Ang panahon sa labas ay hindi lang tanawin, kundi salamin din ng kalooban. At habang dumidilim ang ulap, nararamdaman din ng mga introvert ang matagal ng bagyong nasa loob nila na unti-unting nagigising. Hindi nila ito kinakalaban, bagkus tinatanggap nila ito. Habang ang karamihan ay naghahanap ng mga pelikula na mapapanood o mainit na sabaw, ang mga introvert ay nagmumuni-muni. Hindi dahil sila ay malungkot, ngunit dahil alam nilang may mga katotohanang lumalabas lamang kapag bumabagal ang mundo at nagiging kulay abo ang lahat. Hinahayaan nilang akayin sila ng ulan papunta sa katahimikan, sa mga tanong na matagal nang ipinagpaliban at sa mga alaala na hindi nila hinanap pero biglang bumalik. Hinahayaan nilang ang tunog ng bawat patak ay hugasan ng ingay ng labas hanggang ang matira na lang ay ang mga katotohanang hindi lumilitaw kapag maaraw ang langit.
Number two. Nagsisimulang maalala ng mga introvert ang mga bagay na nakalimutan na ng marami. Sa mga introvert, ang tag-ulan ay hindi lang basta nagdudulot ng nostalgia. Ginagawa din itong matalim na scalpel ang kanilang memorya. Habang ang karamihan ay iniiwasan ang lungkot sa pamamagitan ng mga libangan, hinahayaan ng mga introvert na ang madilim na kalangitan ay magsilbing ilaw sa kanilang sariling mental vault. Hindi lang nila naaalala ang mga nangyari. Naaalala rin nila kung paano yon naramdaman. Bumabalik ang kanilang isipan sa mga nakaraang panahon. Hinuhugot ang mga ekspresyon ng mukha, tono ng boses, kahit ang humidity ng hangin sa isang lumang pag-uusap na tila nakalimutan na. Binabalikan nila ang silid ng kanilang childhood, ang mga takot na hindi pa nabuo, at ang mga sandaling parang may kakaiba kahit sila lang ang naroroon. Hindi ito basta dumadaan lang ng mga alaala. Ito ay parang pagbabalik ng buong katawan at damdamin. Pero hindi tulad ng iba, hindi nila tinataboy ang mga alaala. Pinag-aaralan nila ang mga ito. Inaaral kung bakit bumalik sa kanilang alaala yung isang panluloko sa kanila, kung bakit may kirot sa isang pangalan, kung bakit ang isang tingin mula sa nakaraan ay may dalang kahulugan hanggang ngayon. Parang dinedecode muli ng ulan ang emosyonal na mapa na matagal nang tahimik na dala ng mga introvert. At habang ang iba ay pinagtatawanan o minamaliit ang mga lumang sugat, nauunawaan ng mga introvert na may pahiwatig ang mga alingawngaw na ito at may tapang silang pakinggan ito. Number three. Nakikipag-usap ang mga introvert nang hindi nagbibigkas ng mga salita. Sa panahon ng tag-ulan, ang mga introvert ay nasasangkot sa mga pag-uusap na mas malinaw at mas matindi kaysa sa kahit anong sigawan o paghingi ng tawad. Ang kanilang isipan ay nagiging sagradong entablado kung saan ang dating sarili ay nagsasalita ng mga hinanakit, kung saan ang mga dating minahal ay hinarap sa katahimikan, at kung saan ang mga old friends ay muling binibisita, hindi nang may bitterness, kundi may kakaibang linaw. Ang ulan ay hindi lang basta bumubuhos. Ito ay parang tagapagsimula ng mga panloob na pagpupulong. Walang kailangan na drama o pampublikong paglalantad. Hindi kailangan ng mga introvert na mga witness upang patunayan ang kanilang nararamdaman. Sila na mismo ang hukom, abogado at multo, sabay-sabay. At hindi tulad ng ingay sa labas, ang mga usapang ito sa loob ay eksakto, emosyonal at kadalasang malalim. Naririnig nila ang mga salitang hindi nasabi, nasasabi nila ang mga dapat sanang nasambit noon. At sa ritual ng tahimik na pagharap na ito, ang mga introvert ay hindi lang basta nagpapahayag. Sila ay naglalabas ng bigat. Ito ay sagradong paglilinis ng isip at damdamin na nakabalot sa katahimikan.
Habang ang iba ay abala sa mga chismis o pag-aaliw, ang mga introvert ay tahimik na humaharap sa pinakamalalim nilang mga tanong at sila rin ang sumasagot. Sa pagtatapos ng mga panloob na pag-uusap na ito, may nababago sa kanila. Hindi para sa palakpakan, hindi para sa pansin, kundi dahil sa wakas, narinig na nila ang sarili nilang tinig. Number four, iniiwasan ng mga introvert ang human contact, pero hindi dahil sa kalungkutan. Unti-unting nawawala sa sirkulasyon ng mga introvert tuwing tag-ulan, pero hindi dahil sila ay bumigay o nalulugmok. Hindi ito pagkalunod sa lungkot. Ito ay pagtuon sa isang panloob na tawag. Isang tawag na nagsasabing ang panahong ito ay para sa pag-iisa. Isang sagradong pag-iisa, hindi galing sa depresyon, kundi galing sa malinaw na pagkaunawa. Nagsisimula nilang makita ang kanilang enerhiya sa mas masinsinang paraan. Bawat pakikipag-usap, bawat mensahe, bawat maliit na kwentuhan, pakiramdam nila ay may kapalit at hindi na nila ito kayang bayaran. Hindi sila bigla na lang nawawala para manakit. Nawawala sila dahil hinihingi ito ng kanilang kaluluwa. Pinapatalas ng ulan ang kanilang intuition. Kaya nilang makita kung aling relasyon ang nagpapalusog sa kanila at kung alin ang unti-unting sumisipsip ng kanilang lakas. Tahimik nilang sinusuri ang bawat koneksyon at madalas nilang napagtatanto na sobra na silang nagbibigay, na sobra na silang nagpapaliwanag, at sobra na silang umiiral para lang maging komportable ang iba. Kaya sila humahakbang paatras, hindi para maglaho, kundi para muling timbangin ang sarili. Ginagawa nilang seremonya ang pag-iisa. Hindi sila gumagawa ng kung ano-ano para takasan ang katotohanan. Nagninilay sila. Hindi sila nagpa-party sa isip nila. Gumagawa sila ng tahimik na mga ritual para muling ihanay ang sarili. Sa tulong ng ulan, naaalala nila kung sino talaga sila sa likod ng ingay ng mga obligasyon. At kapag sila ay bumalik, hindi na sila yung dati. Ito na yung version nilang mas magaan, mas payapa, at mas totoo. Number five. Nagsisimulang magkaroon ng mga panaginip ang mga introvert na parang babala o misyon. Habang ang iba ay nananaginip ng mga putol-putol at walang saysay na mga eksena, ang mga introvert ay nananaginip ng tila lihim na mga sulat mula sa universe. Hindi nagpapahinga ang kanilang subconscious tuwing tag-ulan. Parang nagda-download ito ng mga mensahe. Ang kanilang mga panaginip ay hindi basta kwento lang. Ang mga ito ay mabigat, loaded, parang ipinadala talaga para sa kanila.
May mga gabing magigising sila mula sa ulan na may kakaibang mga pangungusap na nag-e-echo sa kanilang isipan. Isang babala, isang pangitain, isang simbolong nakakayanig ng loob. At hindi nila ito binabalewala. Pinipili nilang manahimik at magnilay. Alam ng mga introvert na hindi lahat ng karunungan ay dumarating sa anyo ng mga salita. Minsan dumarating ito sa mga simbolo, sa mga kakaibang sunod-sunod na eksena, o sa mga biglang kaba sa kalagitnaan ng gabi. Lalo pang lumalalim ang ganitong panaginip nila kapag umuulan. Parang pinipili ng kaluluwa ang ganitong malamig at tahimik na panahon para ihatid ang mga pinakamahalagang mensahe. Habang ang iba ay natutulog muli at kinakalimutan lang ang kanilang mga panaginip, madalas ang mga introvert ay bumabangon para isulat, alalahanin at unawain ang mga ito. At makalipas ang ilang araw o linggo, nakikita nilang unti-unting nagkakatotoo ang isang panaginip. Para sa kanila, ang mga panaginip ay hindi pagtakas sa realidad. Isa itong utos at handa silang sundin ito. Number six, palihim na nirerebisa ng mga introvert ang kanilang sarili. Walang mga paandar, walang biglaang pagbabagong aesthetic sa social media, walang dramatic na gupit. Tahimik kung magbago ang mga introvert. Sa panahon ng tag-ulan, lumulubog sila sa sarili at unti-unting binubunot ang mga ligaw na damo sa kanilang kaluluwa. Isa-isang kine-question ang bawat paniniwalang minana lang, bawat ugaling naging automatic na lang, bawat bersyon ng kanilang sarili na nabuo dahil sa takot imbes sa malayang pagpili. Hindi nila kailangan ng mga witness. Ang kailangan nila ay katahimikan at binibigay yon ng ulan. Habang bumabagal ang mundo sa labas, nagsisimula ang tahimik pero radical renovation nila sa loob. Ine-edit ng mga introvert ang pagkakakilala nila sa sarili. Nililinis ang mga emosyonal na kalat. Binabalikan kung kanino ba talaga sila loyal at kung karapat dapat pa ba. Walang nakakita, walang nakakaalam. Hanggang sa isang araw, may mapapansin na lang ang mga tao. Iba na ang kanilang mga desisyon, iba na ang direksyon. Maraming nagsasabing, nagbago ka na. Pero hindi na magpapaliwanag ang mga introvert. Dahil hindi sila biglaang nagbago. Ngayon lang sila tuluyang natahimik para marinig kung sino talaga sila. Number seven, muling nagre-reconnect ang mga introvert sa kanilang mga darkest strengths. Sanay na ang mga introvert na ibaba ang sarili para hindi ma-intimidate ang iba. Pero tuwing tag-ulan, natutunaw ang maskarang yon. Bumabalik ang version nilang marunong mag-detach emotionally, marunong bumasa ng mga panlilinlang at nananatiling kalmado sa gitna ng mga gulo. Habang ang iba ay naghahanap ng karamay tuwing bumabagyo, naaalala naman ng mga introvert na sila mismo ang bagyo.
Hindi na sila humihingi ng tawad sa pagiging intense nila, sa kakayahang makabasa ng mga kasinungalingan, sa pagtangging makipag-usap sa mga mababaw na usapan. Ang mga tinatawag na dark traits na ito ay hindi kahinaan. Protection ito. At sa ulan, muling kinukuha ng mga introvert ang mga ito bilang kanilang sagradong mga sandata. Hindi sila naghahanap ng ganti, ngunit linaw ang habol nila. At ang linaw ay hindi dumarating sa rage. Ito ay dumarating sa pagpipigil. Hindi sumisigaw ang mga introvert kapag nasaktan. Nawawala sila. Hindi bilang taktika, kundi bilang katotohanan. Nasa kalayaan nilang magmasid ng hindi napapansin ang tunay nilang kapangyarihan. At sa panahong ito na tag-ulan, naaalala nilang hindi sila ginawa para maintindihan ang lahat. Ginawa sila na hindi matitinag. Number eight. Mas kakaunti na ang salita ng mga introvert, pero bawat isa ay bumabaon. Kapag nagsimulang magsalita ang mga introvert tuwing tag-ulan, parang kulog ito pagkatapos ng mahabang katahimikan. Kaunti na lang ang kanilang sinasabi, pero matalim, eksakto, parang may dalang panulat na hindi lang basta tinta, kundi patalim. Sapagkat matagal silang naupo sa katotohanang raw, kaya't nasunog na ang lahat ng mga palamuti. Ang natira lang ay precision, hindi para pagaanin ng kanilang mga salita, kundi para ilantad ang totoo. Kapag may nagtangkang subukan ng kanilang mga hangganan, hindi nila ito sasagutin ng mga mahabang paliwanag o guilt trip. Isa lang, isang titig, isang katahimikan, isang simpleng katotohanan na parang kutsilyong nakabalot sa seda. Hindi nila layuning saktan ang kahit sino. Pagod na silang magpaliwanag. Nabago na sila ng katahimikan at kaliwanagan. Kaya bawat pangungusap, ngayon ay may bigat ng lahat ng hindi nila nasabi noon. Hindi man sila sumisigaw, pero ang mga salita nila ay tumatama at dumadapo ito na parang mga propesiya. Number nine, muling sinusulat ng mga introvert ang kanilang panloob na kwento. Ang ulan ang nagbibigay lakas sa mga introvert para baguhin ang sagradong manuscript na daladala nila, ang kanilang pagkatao. Tumitigil na silang ilarawan ng sarili batay sa sakit. Hindi na sila naniniwala sa mga label na ikinabit ng iba sa kanila. Ang mga salitang gaya ng masyadong sensitibo, masyadong mailap, masyadong malalim. Ang mga ito ay unti-unting nawawala at sa halip may mga bagong kahulugan na umuusbong. Malalim magproseso, tagapagpanatili ng kapayapaan, nakakakita ng mga hindi nakikita.
Nagsisimulang maunawaan ng mga introvert na ang pain nila ay hindi sumpa, ito ay daan. Na ang pananahimik nila ay hindi kahinaan, ito ay biyaya. Na ang pag-iisip nila ng paulit-ulit ay hindi kahibangan. Ito ay ang uri ng karunungan na hindi kayang abutin ng karamihan. Hindi nila kailangang ipagsigawan ang mga pagbabagong ito. Tahimik nila itong isinasabuhay. Habang ang iba ay abala sa panonood ng mga palabas at pag-iwas sa ulan, ang mga introvert ay nasa kanilang loob, muling isinusulat ang kabuuan ng kanilang sariling script. At kapag natapos na ang pagsasaayos, hindi nila kailangan ng mga manunood. Isang malalim na paghinga lang, isang malinaw na desisyon. At ang katiyakang ang susunod na kabanata ay isusulat ng isang taong sa wakas ay nakita na ang sariling halaga, kahit walang pag-aproba mula sa iba. At number ten, bumabalik ang mga introvert na mas matatag pero tila mas malamig. Kapag nawala na ang huling kulog at muling sumikat ang araw, bumabalik din sa mundo ang mga introvert. Pero may kakaiba na. May nagbago sa kanilang mga mata. Mas matalas, mas tahimik, hindi galit, kundi linaw. Parang nasala na ang kanilang enerhiya. Hindi na sila nakikipag-usap para lang maging magalang. Hindi na sila kumakapit sa mga koneksyong sumisipsip lang sa kanila. Hindi na nila kailangan magpaliwanag. Hindi na rin nila kailangang ngumiti. Kumikilos na sila ng may grace. Hindi na kailangang humingi ng pahintulot. Ramdam ng mundo ang pagbabagong yon at tatawagin itong cold. Pero hindi ito tunay na pagiging cold. Ito ay pag-iingat. Hindi sila walang galang. Refined sila. Pinanday sila ng katahimikan ng unos at ngayon ay naglalakad sila bilang isang taong hinarap ang sariling dilim at hindi tumakbo. Tahimik na lang silang tumango sa mundo at nagpatuloy. Mas magaan, mas lonely, pero buo. Hindi pinahihina ng tag-ulan ang mga introvert. Tinatawag sila nito. Habang pinagmamasdan ng mundo ang pagpatak ng ulan, ang mga introvert ay lumulubog sa kanilang sagradong silid. Doon sila nakikipaglaban sa kanilang mga multo. Doon nila muling sinusulat ang kanilang pagkatao. Doon nila muling kinukuha ang kanilang psikolohikal na kapangyarihan. Hindi nila pinapakitang nagpapagaling sila. Isinasabuhay nila ito. At kapag humupa na ang unos, muli silang bumabangon. Hindi para sumigaw, kundi para luminaw. Hindi para maging mas mainit, kundi para maging mas matalino. Hindi bilang broken, kundi bilang isang taong muling binuo. Lahat ito nang hindi nagsasalita.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Toy Combs. Sabi niya, "Good day Sir A P. Na-explain mo na lahat regarding sa extrovert kapag may impluwensya ng alak. Bilang introvert, ang naaalala ko kapag may espiritu na ng alak, kontrolado ko pa rin ang sarili ko. Never pa ako nakatulog dahil sa alak, kahit naparami pa ng inom, sir. Pinagmamasdan ko lang lahat habang ine-enjoy ko yung moment. Nare-recall ko lang lahat ng masasayang alaala kapag nakainom ako, napapangiti mag-isa. Sumasagot minsan kapag may nakakapansin sa akin na tahimik ako, pero accurate pa rin. Thank you, Sir A P." Sabi naman ni Roga Yakmaan, ang mga introvert nakokontrol pa rin ang sarili. Katawan lang ang medyo humihina, pero ang isipan ay matalas pa rin. Andun ang katagang one word is enough. At ayon naman kay Sabotahe Rap Vlog, totoo po, masarap mag-inom pero hindi maglasing occasionally, lalo na pagkasama ang mga taong same ng frequency. Ang daloy ng pag-uusap ay tumutuon self-reflection, negosyo, self-improvement, at mga small wins na pare-parehong natutuwa sa isa't isa at walang inggitan, kaysa makilahok sa mga usapan na lunod sa sariling drama, away at mga sama ng loob. God bless po, Boss A P. At shoutout din kay Marie Lightworker, S P Kabawatan, Ellen Espino, Esport, Elnie Palaw, Fritzy Suarez, Ryzen zero eight Ace, Laugh and Play, Annalyn Granada, R J Mera, Melex Krieger, Carlo Marcos, Pax Tumulak, Emma Villanueva, Kalayaan Kapayapaan, Lorena Bintas, Gringo Lakwata, Jola Short Video, Dennis Aransanso, Marivic R. Escarda, Ramlat, Kati, John Lester Gutierrez, at kay Edwin Galon. Maraming salamat po sa panunood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung anong mangyayari pag nalasing ang isang introvert? Panoorin mo sa video na to.